Nay, magandang umaga. <laughs>
Ano, kumusta?
Kamusta po kayo?
Nangangalakal lang po.
Saan po kayo galing, nanay? Saan po kayo galing?
Sa bahay ko.
Ah, nangalakal kayo? Sino kasama?
Nangangalakal lang kasi wala akong pambili ng bigas.
Ah, oh, ilang taon na ba kayo, nanay? Ilang taon na po kayo?
Ah, pinanganak ako November six, nineteen forty-one.
nineteen forty-one. Doon nasa eighty na po kayo, nay. Ah, pero malakas pa nanay, no?
<laughs>
Yun si nanay. Ano po pangalan niyo, nanay?
Kasi sabi ko sa Panginoon,
Opo.
bigyan na lang niya akong lakas.
Eto, nanay, kanina ka pa po nag, ano, nangalakal. Anong oras ka pa nangalakal, nanay?
Kanina pa ako.
Yan, nay, ito yung nakuha mo. Ito po yung nakuha niyo, nanay.
Oo, oh, yan talaga yan.
Oh. Ibebenta niyo na po?
Bibenta ko yan bago ko umuwi. Pwede ko namang ibenta muna yan.
Saan ba yung bentahan, nay? Saan yung...
Dito lang malapit kay pag ganun ka, tapos papuntang ganun.
Hmm. Ito, nay, mga magkano na po ito, nay?
Ang kilo ng karton, kwatro.
Quatro. So, ilang, okay, ilang kilo lang ito, mga buddy. Ang bigat, ang bigat na, nanay.
Eh, hindi ko
Ikaw lang nagdala nito? Binitbit mo lang?
Sus, kaya-kaya ko ito, hinihila-hila ko lang yan.
Ang bigat nito, mga buddy, oh. Siguro mga nasa pito hanggang walong kilo.
Ginaganan ko yan. Hinihi, alam mo, ginagawa ko yan, hinihila ko lang yan. Oo, pag ano ko magbinta, hinihila ko lang ito.
Gusto mo, nanay, isakay na natin yan at ibenta na natin.
Kaya ano,
<laughs> Hindi mo, nanay. Nanay, kunin ko na, isasakay ko na.
ano
Oo. Ang bigat to, mga buddy, nasa... Uy, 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 uy. Nasa mga walong kilo siguro to. Tapos, hinihila niya lang.
ay yung mga taong mabuti ang kalooban.
<laughs> Ayan.
Awa sa mahihirap.
Ah, dito, nanay, sakay ka na dito. Oo.
Doon na lang ako sa likod.
Dito ka, nanay. Oo.
Sa likod na lang ako.
Diyan ka na po para magkatabi tayo.
Kasi, <laughs> nakakahiya naman.
<laughs> Si nanay.
Na, ngayon lang ako makasakay ng kotse.
Nay?
Ngayon lang ako makakasakay ng kotse.
<laughs> Sige po.
<laughs>
Ayan. Okay na, nay. Tonto si nanay, mga buddy.
Ayun.
Sabi ng anak ko, nasaan kaya ang nanay ko, nawawala na.
Ayun. <laughs> Bakit hindi ka sinamahan ni Kuya, Nay?
Ay, inatake sa puso yung anak kong panganay. Dapat hindi ako maghanap buhay. Dahil siya ang naghanap buhay sa akin. Inatake sa puso. Eh, wala na siya.
Hmm.
January nine. Mama,
Ay, nito lang, Nay. Ito lang. Itong taon lang.
oo, January nine. Noon pa, nakaraan.
So, saan nanay natin, ano, dadalhin?
Kasi,
Saang banda? Dito, diretso?
hindi, diretso muna.
Opo.
Tapos pagdating doon sa may butika, iikot ka ng padritsong ganon.
Ah, sige po.
O may butika dyan. O, tapos iliko ka pa ganon.
Okay po.
Oo, yun lang. Tapos diretso.
Sige, ituro mo na lang sa akin, nanay. Ituro nyo na lang po sa akin.
Oo, sige.
Opo. Sige po. <laughs> Sige, nanay.
Sige, sige, diretso.
<laughs> Diretso lang, nay.
Oo, diretso lang. Yung may jeep doon. Yung mayroong timbangan na ano, na dilaw.
Ah.
Yeah.
Ah. Dito.
Dito ko araw-araw nilalakad ko lang ito.
Layo na yun, oh.
Oo, yan sa may timbangan.
Ah, dito po. Dito sila mga buddy, oh. So, ako na po magbaba, nay.
Ay, salamat po. Ali ba?
Dito ka, dito ka pala nag-aano, nanay, nagbebenta.
Oo, dito ko araw-araw.
Opo.
Pag araw-araw ko dito ako nagbibinta.
Opo, wait lang, nanay, ha. Ako. Kaya, kilala mo si nanay, kuya? <laughs> Kasi, masipag.
Araw sa akin.
Ah, ang layo pala na nilakad mo, nay. Layo.
Araw-araw nagbibinta.
O, sabi ko na, nay, walong, walong kilo daw po.
Walang.
Ang bigat niyan, kuya, kaya niya.
Oo.
Oo. Ba, wal-, nakawalong kilo si nanay. Ah, di nanay, yung bayad, nanay. Lagi nagbebenta si nanay dito, kuya? Gra- Ah, grabe sipag mo, nanay.
Ay, salamat.
Twenty. Tara, nanay, hatid na kita. Kuya, ito na, <laughs> kuya.
Salamat po.
<laughs> Ah, nanay, kaya ka na.
Ayan si nanay mga buddy. Ayan. Kaya salamat!
Ay, salamat.
<laughs> Magkano na pagbentahan mo, nanay?
Eto, twenty-eight.
twenty-eight.
O, pwede na.
Oh, twenty.
Kasi ang isang kilong bigas, twenty-five.
Oh.
Oo, kaya pwede na. <laughs>
<laughs>
Nakakotse na ako.
Salamat po.
Salamat. Bye-bye.
Kilala ka nila nanay ah.
<laughs> Hala, balik tayo. Sabi siguro sa Panginoon, marami pang maawa sa iyo.
Oh, nay.
Kasi ako naman, pag may mga ano sa amin, mga bata na nangangailangan ng pagkain, binibigyan ko.
Tabi ng kalsada yung bahay mo, nanay? Tabi ng kalsada?
Ah, hindi.
Hindi po. Sige, sige.
Papasok, papaano, papasok ka muna. Pero pwede ka naman ang huminto na lang doon. Pupunta na ako sa bahay ko.
Sige.
Ilang inatake yung puso ng anak kong panganay, hindi ako maghihirap ng ganito.
So bukas na, mangangalakal po ulit kayo.
Pag ano, pag mayroon kasi, bihira lang namang may karton doon.
Opo.
Dito na doon.
Ah, dito.
Oo. Diyan pababa yung bahay namin. Yung katabi ng tindahan na yan, nasa bahay namin.
Basta dito, Nay.
Oh, yung tindahan na yan, pag ganun konti, tapos pag ganun bahay ko na.
Ah, it. Ah. Okay, ito ha. At ibili mo ng bigas, nanay, ha.
<laughs> Bahala na po kayo, kayo naman ang magandang kalooban.
Opo. Nanay, ingat po palagi, nanay, ha.
<laughs> Yun ang mabait na anak.
Opo. <laughs> Bili na lang, bili na lang po kayo ng ano na bigas tsaka ulam.
<laughs>
Hindi ko alam kung ano yung gusto mong ulam, nanay.
Diba?
Ingat, ingat po, nay.
Mayroon na po akong pambili ng bigas.
<laughs>
<laughs>
Salamat po, nanay. Ingat po.
Babalik ka na.
Opo. Bye-bye, nanay. Salamat sa walang sawang suporta. Hindi ko naman ito magagawa mga buddy kung hindi dahil sa inyo. Kaya sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat po. At naway uh, ano, lagi kayo nasa mabuting kalagayan. Kaya mga buddy, hanggang sa muli.